Karburador na yan, yan, yan na yun.
Oo, ito yung carburetor.
Bale yung diaphragm nun, ano, palitan na.
Oo.
Magkano kaya yung gano'n nun?
Nasa ano yata yun? eighty yata pa ganyan.
Ha?
eighty.
eighty pesos?
Oo.
Tapos,
eighty. Awan ko lang, dati ko pa na ano yun eh. Hindi naman masyado nagpapalit ng ganyan dati.
sabihin mo nga sa akin, boss, kung ano mga palitan yan.
Ito lang naman, diaphragm.
Ay, diaphragm lang.
Oo. Ito naman, itong sa loob naman ito, linis lang naman kailangan ito.
Yung, yung spark plug niyan, okay naman.
Oo, okay pa naman yun. May malakas pa yung kuryente bigay niya.
Saka yung ano, ano tawag nun? Yan.
Sa carburetor.
Hindi, yung hawak mo.
Hindi, okay pa to.
Oh, carburetor. Okay pa naman. Yung diaphragm lang talaga yung palitan.
Ano lang. Oo, diaphragm lang. Gawa ng dumi, dapat pag nakayuko. Ito, dapat pag nakababa, hindi siya natagas. Pag patay makina.
Hmm.
Kasi parang ano siya eh. Pag umandar lang siya, doon lang hihigop. Bago, doon lang bubukas yung pinakang ano ng gasolina.
Dahil ibig sabihin nun, lumakas ang consume ng gas nun.
Hindi naman lumakas. Ibig sabihin eh, dire-diretso lang supply niya kahit patay.
Ah, kaya nalulunod.
Mm. Kaya ito mo, umabot na sa tambutso mo yung.
Hmm. Buti alam mo lahat yung mga gano'n, no? First time ko pa magka ano ng motor eh.
Ayun. Mm.
Unang motor ko yan eh.
First year, nag-ano na ako ng two thousand. Sama-sama lang ako doon sa tito ko.
Tapos pumunta ka na dito sa ano, sa Laguna.
Oo. Ang dumi na tuloy.
Ah, daming gas ah. Puno no.
Mm. Ang dumi na.
Ayan yung lilinisan.
Ito, ito, yung dito sa loob.
Hmm.
Wala akong masarap.
Ayun po rin karburador. Dumi na. Ako, anong oras na? Ba't kaya nagkadumi yan ano?
Hindi ko lang yung filter to. Filter tol. Pag ano, pabili ka rin filter.